Sa isang estratehikong mga kaganapan, ang mga militar ng Israel ay nagsagawa ng mga pag-atake laban sa mga militanteng Hamas na patuloy na sumalungat sa gobyerno ng Tel Aviv. Ang mga pambobomba na ito ng IDF ay isang agarang tugon tungkol sa pagsuway ng mga terorista sa alituntunin ng tigil putukan, kung saan ang mga militar ng Hamas ay ipinagpatuloy ang pagpupuslit ng mga armas gamit ang mga drone upang may magamit sila sa digmaan kung patuloy na lalala ang salungatan na ito, na ang hindi alam ng mga militante ay minanmanan na pala sila ng IDF, na sa mga oras na ito ay wala nang sinayang na pagkakataon ang mga sundalo ni Netanyahu at agad nilang binomba ang mga tauhan ng Iran. Nasa lakas ng impact ng mga bombang lumapag sa mga posisyon ng kalaban, ay gumawa ito ng matinding pagsabog na nagresulta sa agarang pag-alis ng mga teroristang ito sa mundo, na hindi na binigyan pa ng mga militar ng Tel Aviv ang mga militanteng Hamas ng isa pang pagkakataon na magbagong buhay at agad nila itong iniligpit upang mabawasan ang mga salot na ito, na kahit nagpupuslit lang sila ng mga armas upang may magamit sa digmaan at hindi sila direktang umatake sa IDF, ay nilabag pa rin nito ang mga alituntunin ng tigil putukan na humantong sa kanilang pagtawid sa kabilang buhay. Hindi naman nakaligtas sa kamay ng militar ang isang truck sa Gaza na dumaan malapit sa border ng Israel, na ang naturang sasakyan ay hindi huminto sa isang itinakdang checkpoint, dahilan upang maging kahina-hinala sa paningin ng mga sundalo na matapos takbuhan ang checkpoint, agad na nagpalipad ng drone ang puwersang Israelita upang sundan ang nasabing sasakyan at masusing obserbahan ang mga laman nito. Na sa kanilang isinagawang surveillance, natukoy ng IDF na ang sakay ng truck ay mga miyembro ng Hamas, isang grupong sakit sa ulo, na matapos makumpirma ng militar ang mga terorista, ay agad nilang isinagawa ang isang precision strike upang mapigilan ang anumang banta na dala ng mga militante. Na sa lakas ng bombang dala-dala ng drone, ay lumikha ito ng matinding pagsabog na nagresulta sa kanilang pagkatodas. Ayon sa ating nakalap na mga balita, na ang mga pambobomba na ito ng Israel ay humantong sa pagkamatay sa iilang mga miyembro ng Hamas at pagkasugat sa mga sibilyang nadamay na hindi ko rin masabi kung sibilyan ba talaga ang mga nasugatan sa kadahilan ng halos lahat ng mga kalalakihan sa Gaza ay mga militante na pati ang mga atabs ay ginagamit na rin ng mga teroristang ito upang matakpan ang kanilang mga gawaing terorismo. Sa kabila ng umiiral na tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas, patuloy pa rin ang sagupaan sa ilang bahagi ng Gaza at sa iba pang teritoryo na may presensya ng mga militante. Bagamat opisyal na ipinahayag ang ceasefire upang matigil na ang karahasan, subalit hindi pa rin natatapos ang bakbakan at patuloy pa rin itong lumiliyab hanggang ngayon dahil sa akusasyon ng magkabilang panig na may paglabag sa kasunduan.
Na ayon sa militar ng Israel, patuloy ang ilang opensiba ng Hamas sa pamamagitan ng pag-atake gamit ang mga rocket at pagpaplano ng mga pagsalakay na direktang nakatutok sa mamamayan ni Netanyahu. Na dahil dito, napipilitan ng IDF na magsagawa ng defensive operations upang tiyakin ang seguridad ng kanilang mga mamamayan at para bigyan ng kilusan ng agarang mga paghihiganti sapagkat hindi kinukonsinti ng militar ang ganitong klaseng pag-uugali ng organisasyon na tumitira ng patalikod. Sa kabilang panig naman, sinabi ng Hamas na ang Israel mismo ang lumalabag sa tigil putukan sa pamamagitan ng patuloy nitong mga airstrike at operasyong militar sa Gaza na nagdulot ng pagkamatay sa di umano'y mga sibilyan. Ang mga insidenteng ito ay nagpapakita ng lumalalang tensyon sa rehiyon sa kabila ng pandaigdigang panawagan para sa kapayapaan na ang mga pagsisikap ng United Nations at iba pang mga bansa upang tuluyang mapatigil ang labanan ay nananatiling mahirap ang pagpapatupad ng isang ganap at epektibong tigil putukan dahil sa patuloy na hindi pagkakasundo ng dalawang panig. Ayon kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, hindi titigil ang Israel sa pagsasagawa ng mga operasyong militar laban sa Hamas hanggat sa hindi huminto ang terorismong aktibidad ng grupo. Aniya, anumang banta o pag-atake na nagmumula sa kilusan ay tiyak na sasagutin ng IDF ng agarang mga pambobomba upang pigilan ang mga ito sa pagpapalaganap ng takot sa mga mamamayan ng Israel. Na ang layunin ng mga opensibang ito ay upang matiyak na hindi makakapagpatuloy ang Hamas sa pagpaplano at pagsasagawa ng mga pag-atake na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa mga sibilyan. Ayon sa mga eksperto, malaki ang posibilidad na maghihintay lamang si Netanyahu na makuha ang lahat ng mga bihag na hawak ng Hamas bago ito magsagawa ng isang mas matinding opensiba sa sandaling matiyak niya na nailigtas na ang mga bihag na maaaring gamitin niya ang anumang maliit na kilos o pag-atake mula sa Hamas bilang dahilan upang bigyang katwiran ang isang mas malawakang pambobomba sa Gaza. Sa kabilang anggulo, agresibong ipinosisyon na ng Egypt ang kanilang J-10C fighter jets sa mga mahahalagang estratehikong lokasyon malapit sa Israel bilang pagpapakita ng kanilang lakas sa militar. Ang mga hakbang na ito ay itinuturing na isang matinding pagtutol ng Egypt sa mga kalaban nito, lalo na sa Israel at Estados Unidos na nagpapahiwatig ng kanilang kahandaan na ipagtanggol ang kanilang interes at teritoryo sa gitna ng patuloy na tensyon sa Gaza. Ayon sa mga ulat, ang pagpapalakas ng Air Force ng mga Egyptian ay bahagi ng mas malawak na estratehiya nito upang ipakita ang kanilang kahandaan sa anumang potensyal na banta na ang pagpoposisyon nila ng mga fighter jets ay isang malinaw na mensahe na hindi nila hahayaang maapakan ang kanilang kapangyarihan at soberanya sa rehiyon.
Ang J-10C fighter jet ng Ehipto ay isang multi-role combat aircraft na gawa ng China na may pangunahing layunin sa air defense at regional power projection. Isa sa mga pangunahing lakas nito ay ang modernong disenyo na mas advanced kumpara sa mga lumang modelo ng F-15. Bukod pa dito, kilala ito sa pagiging agile na ginagawa itong isang epektibong dogfighter sa aerial combat. Mayroon din itong advanced avionics tulad ng AESA radar at electronic warfare systems na nagpapataas ng kakayahan nitong mag-operate sa modernong digmaan. Higit pa rito, ito ay mas cost-effective kumpara sa mga mas mahal na Western-made fighter jets na isang malaking bentahe para sa mga bansang may limitadong defense budget. Gayunpaman, may ilang kahinaan ang J-10C na maaaring makaapekto sa pagiging epektibo nito sa totoong labanan. Una, ang range at payload nito ay mas mababa kumpara sa mga katapat nitong Western fighter jets tulad ng mga F-15 ng Israel na maaaring magdulot ng limitasyon sa mga long-range combat missions. Ang isa pang pangunahing suliranin sa fighter jet na ito ay ang pagiging mahina ng makina dahil sa made in China ang engines nito na hindi tulad ng F-15 ng IDF na kayang magdala ng mabibigat na mga missile at kayang puntiryahin ang malalayong mga target. At higit sa lahat, subok na ito ng mga Amerikano sa aktwal na labanan ng maraming beses dahil gawa ang makina nito sa bansang Estados Unidos. Na ayon sa ilang mga ulat, ang makina ng J-10C ay may mga issue sa reliability, kaya't hanggang ngayon ay patuloy pa rin itong pinag-aaralan ng Beijing kung paano mapapahusay ang tibay at kakayahan nitong mag-operate ng mas matagal ng walang aberya. Sa kabila ng mga limitasyong ito, patuloy pa rin ang paggamit ng Ehipto sa J-10C fighter jets bilang bahagi ng kanilang pagpapalakas ng sandatahang lakas. Ang kanilang desisyon na gamitin ang eroplanong ito ay nagpapakita ng tiwala sa teknolohiyang Chino habang umaasa na ang pag-upgrade sa sasakyang pandigma na ito ay inaasahang magpapahusay sa performance, lalo na sa aktwal na labanan. Na matapos ilagay ng gobyerno ng Ehipto ang kanilang mga pandigmang fighter jets, ay agad na naglabas ng babala ang Israel na baka ito ang magiging dahilan sa tuluyang pagkasira ng kanilang relasyon at posibleng humantong pa sa matinding digmaan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng puwersang Israelita sa mga militanteng Hamas na nagpupuslit ng mga armas na nagresulta sa kanilang pag-alis sa mundo? At ano sa tingin mo ang pagpapakita ng Egypt ng lakas sa militar upang sindakin ang Israel at Estados Unidos sa kadahilanang hindi nito nagustuhan ang pagpapaalis ni Trump sa kapitbahay nitong Palestinian? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.